Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung bagong nilabas na balita, ang Lakers ay nagkaroon ng isang trade proposal sa Charlotte Hornets. Kasama sa proposal na ito si D'Angelo Russell para makapag-upgrade ng roster bago ang twenty twenty-four twenty twenty-five season. Iminungkahi ni Eric Pincus ng Bleacher Report na gawin nila iyon, na ipinadala si Russell sa Charlotte Hornets sa isang trade ng tatlong koponan. Ang Los Angeles ay matatanggap si Tre Mann at Nick Richards. Matatanggap ng Charlotte Hornets si D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish, Christian Wood, twenty twenty-five first-round pick, pinakamataas sa Cavaliers, Timberwolves o Jazz. Matatanggap ng Utah Jazz si Vasilije Micic, twenty thirty-one first-round pick, sa pamamagitan ng Los Angeles. Iminungkahi ni Pincus na gamitin ng Lakers ang perang nabuksan sa trade para pirmahan si Markelle Fultz, na tinawag niyang the best available free agent point guard. Si Fultz ay magmumula sa kanyang ikapitong kampanya sa N B A at ikalima sa Orlando Magic. Ang dating unang overall pick ng two thousand seventeen N B A Draft ay nag-average ng seven point eight points, three point two rebounds, two point eight assists at one point zero steals kada laro sa forty-three regular season appearances noong nakaraang taon. Ipapalagay niya ang panimulang point guard na papel kapag wala si Russell. Si Russell ay naging paksa ng mga alingawngaw ng kalakalan mula noong siya ay dumating sa Los Angeles para sa pangalawang stint sa Lakers. Ngunit walang taon na higit pa kaysa sa tag-init na ito. Si Rob Pelinka at ang front office ng Lakers ay halos pinasigla ang mga alingawngaw ng mag-isa na pilit na sinisikap na makipaghiwalay sa siyam na taong veterano. Iniulat ni Anthony Irwin ng Lakers Daily na ang pagnanais ng Los Angeles na e-trade si Russell ay natugunan ng kaunting interes sa buong N B A. Ayon sa StatHead, si Russell ay top twenty-five sa buong N B A sa true shooting percentage ng mga manlalaro na kumuha ng one thousand o higit pang shot noong nakaraang season. At sa lahat ng twenty-six na manlalaro na nagtangka ng five hundred o higit pang mga three-point field goal, pumangalawa si Russell sa porsyento ng pagbaril. Para palitan ng Lakers ang ganong uri ng shooting volume kay Fultz, na gumawa ng seventy-nine three-pointers sa pitong career seasons, ay makakasakit sa opensa ng Los Angeles na nagtapos sa ika twenty-four sa three-point makes noong nakaraang taon. Ngunit ang dalawampu't anim na taong gulang na guwardiya ay isang mas mahusay na tagapagtanggol at sa loob ng ilang talampakan ng basket, isang mas maraming nalalaman na scorer. Si Fultz ay maaaring mamuno ng point guard ng komite sa tabi ni Austin Reaves sa panimulang backcourt. Hindi ito isang blockbuster splash at maaaring mag-iba ang mga resulta. Ngunit kung sinusubukan ng Lakers na iwasang tumakbo pabalik, makakahanap sila ng karagdagang lalim ng roster sa panukala ni Pincus.